Ibinalik agad ni Lord sa akin yung blessing na naitulong natin sa atin kahapon doon sa naka-placard. Yung mag-ina na nagugutom daw sila. So binigyan natin ng kaunting tulong yan. So ang bilis po ng good karma natin. At ibinalik naman po agad ni Lord. Andito na po. Binigyan tayo ng customer natin ng chocolate, Toblerone at Kisses. Ipapasalubong naman natin ito sa ating bunso.
Cereno Videoke Vlogs.
Yun, good morning, ka-videoke. Deliver na naman ulit tayo ng isang unit. Birthday party ang ating dadalhan ngayon. At kapu-pull out lang natin ito galing sa customer. At i-deliver uli natin. Yan, mga ka-videoke. Nandito na tayo ngayon, no, sa sentro ng Santo Domingo. Birthday party yung ating dadalhan, mga ka-videoke. Yung ating customer ngayong araw, mga ka-videoke. So, sunod-sunod yung ating pagde-deliver ngayon, mga ka-videoke. At simula nung magbigay tayo ng tulong dun sa naka-placard, <laughs> dumami ang ating customer. Maraming maraming salamat po at first of all kay God. Kasi binigyan tayo ng maraming blessing ngayong umaga. So, dalawang customer agad po yung ating naka-schedule ngayong umaga pa lang, mga ka-videoke. Kaya maraming maraming salamat po uli sa mga walang sawang pagsuporta sa aking munting channel, mga ka-videoke. Na mamaya po ay may finals na o championship na ng ating team ng Lico Dos, mga ka-videoke. Ayan na, malapit na tayo dyan sa may puting van. Diyan tayo magde-deliver, mga ka-videoke, ng ating isang unit. Matawid na tayo, mga ka-videoke. Diyan tayo sa may puting van. Ayan, tawid tayo.
Tabo! Videoke! Ah, dyan, sa kabila. Kumusta, boss? Upper?
Several.
Ha?
Okay, mayuni.
Ah, dali lang natin doon sa kabila, kabilang bahay. Oo. Birthday mo ba di? Birthday mo? <laughs> Nangangalagkat si paring Ronald. Mga kabidyo ko, dito na tayo. Saan natin lalagay, pre? Sa labas? Birthday party ito. Di yata ito. Magagawa sila ng lutuan. Ha? <laughs> Saan daw pa di? Saan daw? Sa loob natin lalagay. Nagla-vlog ako. <laughs> Ano ito? Di ba? Ah, birthday lang. Ah, sige. Ano mga kabidyo, okay. Papasok lang namin.
TV.
Saan tayo makakuha ng kuryente?
Ay, may mini miss you din. Mini miss you.
Doon yung sa Dilaw. Na-schedule ko naman ah. Yung mga kabidyo, okay, nakaset up na natin.
Bakit ganun sabi ko, ganito lang. Yung mukha mo yung ganun. Hello?
Sasaksak na natin?
Hello?
Nagsisim ka ba?
Na rin oh. Ayun, nakasaksak na.
Dapat? Dito, pigado.
Ah, nililipat dito. Yung mga kabidyo, okay. Nagkaroon tayo ng chocolate. <laughs> Binigyan tayo ng ating client ngayon. So, malaking blessing to sa atin mga kabidyo. Okay. Maraming salamat sa blessing.
Huh? Hello, mic check, mic check. Hello, ang pangit nito.
Hello.
Hello, madam.
Me, miss you.
Hello, madam people, mabuhay. Me, miss you.
Videoke, may Toblerone tayo. Binigyan tayo ng ating client ngayon. At birthday party lang pala ito, kala ko dibuhan. So, hindi pa pala dibo ni ate. Maraming salamat po sa chocolate sa aking client ngayon, mga kabidyo. So, mapunta na rin po tayo, mga kabidyo, okay? At malaking blessing po ito. Tama? Pag kahapon ay may binigyan tayo ng kaunting tulong. So ibinalik naman agad ni Lord yung ating naitulong sa ating kapwa. So ngayon tayo naman po yung binigyan. Hindi natin ito inaasahan, mga kabidyo. So maraming maraming salamat po doon sa client natin na nagbigay. Ano, Toblerone tapos kisses, mga kabidyo. Okay. So yun, mapunta na rin po tayo at mauwi na rin po tayo, mga kabidyo. Okay, salamat. Yun, mga kabidyo, okay. At ipapasalubong natin ito sa aking bunso kay Fiona Kids. So alam mo, mga totoo talaga, kabidyo, okay, yung sinasabi na pag nagbigay ka ng kahit maliit na bagay sa iyong kapwa, ibabalik din po ito ni Lord sa iyo. Ito po, may nagbigay sa akin na customer ko ngayon. So ibinalik agad ni Lord sa akin yung blessing na naitulong natin sa atin kahapon doon sa naka-placard. Yung mag-ina na nagugutom daw sila. So binigyan natin ng kaunting tulong yon. So ang bilis po ng good karma natin. At ibinalik naman po agad ni Lord. Andito na po. Binigyan tayo ng customer natin ng chocolate, Toblerone at kisses. Ipapasalubong naman natin ito sa ating bunso, mga kabidyo. Okay. Dito na tayo sa bahay. Hello!